Pag-ibig at kapayapaan ang siyang aking binabati ngayon at magpakailan pa man. Tunay nga na ang kaitaasan ay laging nagbibigay ng paalala sa kanyang mga anak, sapagkat nalalaman nga ng dakilang Ama na ang isang laman ay marupok, ngunit nandoon ang isang matibay na bahagi na pinagkakaloob ng kaitaasan sa bawat isa. Ito ang pagsikapan ng bawat isa na kung papaano magiging matibay at makikita ang mga bagay na kaloob sa bawat isa. Hindi nagkulang ang mga banal na espiritu sa pag-aalala. Ngunit kung ang katigasan ng puso ay nanggagaling doon mismo sa gumagawa, mga iniibig ko mga kapatid, may isang dakilang Panginoon na nagtiis at inako ang kasalanan ng sanglibutan, na ito ay dapat maalala ng bawat isa ang pagsisikap ng kaitaasan na mapagbago at maging matuwid ang kanyang mga anak. Naway, ang pag-aaral na laging binababa sa bawat isa, na kahit paminsan-minsan ay inuulit, ay bilang isang paalala sa bawat isa. Naway magtumimo sa bawat puso't isipan ang bahagi ng paglilingkod sa isang dakilang Panginoon ay magpatuloy na magpatuloy, sapagkat nangangailangan ang inyong kapaligiran ng mga mabuting paalala at mga gawa, at hindi lingid sa inyo ang anumang bagay na kasamaan ay nangyayari kahit sa sulok ng panig ng mundo. Bilang isang lingkod ng dakilang Panginoon, ay maging halimbawa ang bawat isa sa mabuting gawa na inaaral ang kaitaasan, na walang sawang nagbibigay paalala, at ang bawat isa inyo na kung magkaroon man ng karamdaman ay isang paalala sa bawat isa na ang pagkakamali ay nakikita ng kaligtasan at ito ang isang pagtutuwid sa bawat isa. Sikapin ninyo na sa pamamagitan ng inyong pananampalataya ay lubusin ninyo sa pamamagitan ng mga gawa. Hindi lamang kayo karimlan ng mabuting salita, kung hindi ayon sa banal na ebanghelyo. Ang bawat titik sa banal na kasulatan ay inyong didiwain sa harapan ng inyong mga kapatid, alang-alang sa isang dakilang Panginoon na nagtiis ayon sa kalooban ng dakilang Ama. Hanggang dito na lamang at muli, iiwan ko sa inyo ang dakilang pag-ibig na nagmumula sa isang dakilang Panginoon ngayon at magpakailanman. Paalam, ang inyong kapatid sa pag-aaral, Pablo Apostol. Paalam.